Yan. Eh, pasensya na kung madi, madik uh, madiklog. Ang oras na kasi is 18.18.8 charot. Ah, uh, kaya katumbas ang katumbasan? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So, 6 na pala. 6-8 na pa, 16 na pala ng oras. Yan. Makahit sila lang mangga. Naginisan na lang na pala sila. At napaliguan. Para fresh sila at ay, mga ba? Yan. Ayan. Doon tayo sa nag mangga. Ayan. Ano siya mangga? Bravo. O si Ruben Baramida, nag uubog nag uubog Mangga. Tapos na. May maliliit pala dito yung pig. Tapos malalaki. Mm. Um, malalaki na. Kung sino no. gustong oh. bumili. Mm. Kung sino gustong bumili. For sale po sila. Charot lang. Bakal sini kurang ida. Bakal sini